Hello guys, welcome to my FB page. Yan po oh. Yung nakapanood nito nung una, nandito na, finish na oh. Ayan guys, makinis yung pintura namin, parang peach, ano bang klaseng kulay yun oh. Yan guys, oh. Linis na. Yan yung flashing namin oh. Yero yung flashing oh. Tapos yung steel beam, finish na rin. Oh. Ayan guys. Linis no. So shout out pala kay Binbin Benedicto. Ayan yung nandoon din sa construction siya. Tapos mayroon anong kwan guys oh, mayroong style auditorium, mayroon siyang cover. Dito mayroon siyang side flashing para hindi mag-anggi. Ayan oh. So yan guys, ang linis, ano, linis. So PM na lang kayo guys kung gusto kayo magpatayo ng mansion. Nandito kami lang. Yan yung tubo guys. So dati ano pa eh, galba kayo, ang kinis oh. Grabe kasalaminan oh. Yan guys, PM lang kayo kung gusto niyo magpatayo ng mansion. Dito lang kami mga construction boy, gandang tumirada. Ano, oh, ang ganda oh. Yung pinaka purlins namin oh, pinaka purlins namin naka ano talaga yan, naka finish pin ng quick dry enamel. Ayan guys, ang kinis-kinis oh. Grabe yung ibang klase yung pinturo oh. Salaminan oh. So pakita ko guys yung ano, yung latest box style gutter. Peace out na guys yung Spanish gutter ngayon, wala na. Peace out. Ngayon na yung mga latest box type na gutter yan na. Mas ano yan, parang antique tingnan no. Lumalaban yan sa hangin kasi yung groove niya yan, matibay yung groove niya. Kaya pag hinampas ng hangin yan, lumalaban yan. Kaya yun yung uso na ngayon, wala na yung uso yung Spanish gutter. Box style na yan, box type. So hanggang dito lang guys, PM lang kayo kung saan man kayo dako ng Pilipinas. Mag-arkila kami ng helicopter kung mag-ano kayo dyan, pagawa kayo. So hanggang dito na lang guys, hanggang yan oh. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa ating lahat. Shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao kay Paring Joseph Ligayada.
Dyan sa La Union si Boy Bakal. Shout out sa iyo, bro. Malapit na naman tayo mag-umpisa ng pagkalkal ng ano, use oil stove. Hanggang dito na lang. God bless sa iyo lahat.